So yon, ito mga kaibigan, no? Hinog na. Pwede na natin ano ito mga kaibigan. Titikman natin kung matamis to. Ito mga kaibigan. Ah, hinog na to. Matamis naman siguro to mga kaibigan. Tas dito. So dalawa yung hinog niya mga kaibigan. Dalawa. Kunin din natin tong isa. Ito mga kaibigan. So tikman natin to mga kaibigan kung masarap. Tapos doon pala sa kabila mga kaibigan, uh, may ginawa din tayo doon na pagkalapan din ng paisanggo. Uh, passion fruit pala sa English, sa Chinese, uh, paisanggo mga kaibigan yung tawag. So dito gumawa tayo ulit mga kaibigan ng isa. May tanim na dati dito mga kaibigan. Yan, tumubo na rin ito. Ito mga kaibigan, passion fruit din to mga kaibigan. So yan, ginawan din natin ngayon mga kaibigan. Ito. Bali yung agdan to mga kaibigan, sira na to, putol na. So tinalian ko na lang. So mga kaibigan, tinalian ko na lang, tas may bakal akong nilagay para hindi siya bumigay. So yan mga kaibigan, matibay yan. So yan. Bali tatlong puno pala dito mga kaibigan, yung passion fruit ito. Pangalawa, ito mga kaibigan, yung pangalawa. Tapos yung pangatlo mga kaibigan, nandito. Pangatlo mga kaibigan, ito. Ito mga kaibigan. Yan, tumutubo na rin mga kaibigan. Ah, kakatanim lang natin yan mga kaibigan, pero maganda na rin yung tubo. So yan mga kaibigan, si Bibi Ducky pala. Yan, kinulong natin kasi kanina sumusunod sa akin mga kaibigan. Ah, naghukay ako. Tapos sunod siya ng sunod sa akin. So kinulong ko muna siya mga kaibigan kasi baka matamaan ko, maipit, mahirap na. So ito siya mga kaibigan. Ang ingay niya habang nakikita niya ako. Yan. Gusto niya nang gusto niyang lumabas mga kaibigan. Pero doon na natin palabasin sa kubong maliit doon mga kaibigan para hindi na siya mabasa, maputikan. Kasi malinis na siya mga kaibigan eh. Kaninang dumi-dumi niya mga kaibigan. Yun oh, kanina siya doon oh. So swimming siya doon. Tapos dito, sunod siya ng sunod kanina dito sa akin. Kung saan ako, doon din siya. So, yun, kinulong muna natin siya mga kaibigan. So, ito siya mga kaibigan oh. Ang ingay niya. Gusto niya nang gusto niya nang lumabas mga kaibigan.
At gusto niya na namang maglakad-lakad. Busog siguro to siya mga kaibigan. Kasi madami siyang kinain kanina doon mga kaibigan. So, yon. Oh. Oh, tingnan nyo mga kaibigan. So, yon mga kaibigan. At ito, bubuhatin natin tong gamit natin. At pupunta na tayo dun sa maliit na kubo mga kaibigan. Magpahinga tayo ng konti mga kaibigan. Tas mag-ano na naman tayo ng ibang gagawin natin. Kung ano na naman yung gagawin natin mamaya. So magpahinga muna tayo mga kaibigan saglit. Yung hindi pala tayo naka-mower grass cutter mga kaibigan kasi sira. Pag pinaandar, naandar naman, pero pag nilakasan mo, wala, mamamatay. Siguro may problema na yung mga kaibigan, matagal na yan eh. So, ayun mga kaibigan, dito na kami sa kubo. Papakawalan na natin si si Bibi, Bibi Duck. Labas na. Uy. Open. Labas. Labas. Ah, ayun, lumabas na mga kaibigan. Saya-saya niya na naman mga kaibigan. Ah. Yan, siya mga kaibigan. Sunod na naman siya ng sunod sa akin. Ah. Ah. Saan ka punta? <laughs> Oh. Saan ka punta? Alis na ako. Bye-bye. <laughs> Ayun. Kung natakbo ako mga kaibigan, tatakbo din. Susunod din sa akin. So, dito tayo mga kaibigan. At dito rin siya. So, dito ka kasi hindi ka nakikita. So, yun mga kaibigan. Ito siya. Ah. Eh, sleep. Sit, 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 sit. Oy, may sugat na naman yung nguso mo. May sugat na naman yung nguso niya mga kaibigan. Siguro kanina to sa kulungan. Pilit siyang lumabas. So, yan mga kaibigan. Ito na siya. Busog na busog. Madaming kinain doon. Hmm, dito ka. So, yan. So, mga kaibigan. Nilalamig ata mga kaibigan. So, yon mga kaibigan. At magpapahinga muna kami ni Bibi Ducky. At mag-idlip muna ako saglit. So, i-update ko ulit kayo sa sunod na video mga kaibigan. Abangan nyo. So, maraming salamat mga kaibigan. At God bless!